Pukot time. Makita tayo. Ayan, nice. Gulpi, gulpi. <laughs> Hila tayo. Kinukulong yung talakitok. Ito yung barkada kong napakalaki ang katawan. Eh. Oh, kunwari, naguguyod-guyod yan. Malapit nang matapos. Ayan na, oy, nagliliparan na sila doon, oh. Grabe. Ha? Uy, tatalunan na. Matitigdig ka to, yun. Nakuha. Nakunin. Ayan, oh. Isda, oh. Talakito. Ay, fish on.
Sundan mo!
Fish on, baby.
Bumaba ka na, bo!
Ayun na, oh. Huli, huli. <laughs> Kaya pala wang, kaya pala walang mahuli, maliliit.
Ay, nagkan mo ka ang bato!
<laughs> Patagsan. Bangos. Ayun guys, pauwi na tayo. May bakaw tayo mula dito sa Pukot. Thank you. Ang babait talaga nila. May pabakaw pa tayo. Wala tayong huli sa sa ultralight fishing. Kaya nakihila na lang tayo. Salamat sa biyaya ng karagatan.